And what's up mga kapitbahay? So eto mga kapitbahay, welcome back na naman pala sa channel natin. Okay, ngayon mga kapitbahay, samahan niyo ako, magmi-maintenance tayo. Okay, so preventive maintenance po tawag ito, PMS. Eto mga kapitbahay, may nagtatanong sa akin bakit nga ba every 3 months or 5 months, bakit nga ba nagmi-maintenance ako? As in maintenance, tinatanggal ko yung switch tapos nililinis. Ano nga bang dahilan? So eto mga kapitbahay, ipapakita ko sa inyo bakit kailangan natin i-maintenance yung ating switch every 3 months. Kasi eto, yung mga remote server cabinet namin, meron kasi dito sa warehouse namin, meron kasi kaming tatlong building. So every building na yon may remote switch yun. So nakalagay siya, hindi siya nakalagay sa exclusive room talaga na may aircon. So maraming alikabok, usok na mga forklift, usok na alikabok, kahit nanggagaling kung saan-saan, hinihigop ng switch. Kasi yung mga switch is lahat yun, managed switch. So ibig sabihin, meron siyang fan, meron siyang exhaust fan. So lahat ng alikabok na nahigop niya napupunta dun sa board mismo ng switch. Kaya kailangan natin i-maintenance palagi every 3 months or 5 months para hindi agad masira yung switch. Kasi prone kasi yun sa overheat kapag maraming alikabok, maraming dumi. Okay, kasi nga wala siyang aircon, so kailangan i-maintain. Kasi pag napuno ng alikabok, makaklag yung fan, so mahihirapan mag-ikot yung hangin, so hindi mawawala yung init kaya ma-overheat. Kaya ayun, kaya every 3 months talagang pinip-PMS namin yun. Lahat sa site namin na may mga ganong remote server cabinet na nasa labas lang, automatic yun, mini-maintain namin para tumagal yung buhay. Since mga 5 years na yung switch namin na nasa labas sa dalawang remote building, okay pa rin kasi mini-maintenance namin siya every 3 years. Okay, so ano nga ba ang kailangan para mag-maintenance? To vacuum, screwdriver, wireless, tapos konting brush, tapos bubuksan natin yung switch. Tara, ipapakita ko sa inyo bakit kailangan natin i-maintain. Ipapakita ko sa inyo yung area. Ayan mga kapitbahay, ayan, ito sa labas to. So, ayun yung isa nating switch, ayan, sa dulo. Ayan, napakalayo, ayan. So, akyatin natin yan mamaya kapag break time para wala ng tao. Ayan, para pwede nating patayin. So, lumalabo lang. Ayan, nandun po siya. Ayan, nandun yung isa. So, tingnan mo, open space yan. So, full bang alikabok niyan. So, mamaya, ayusin natin, papatayin natin yan para i-vacuum. Papakita ko sa inyo. Okay? So, pupunta tayo dun sa kabilang remote. Ayan, ito yung isang remote cabinet natin. Ano siya? Nandito siya sa loob ng genset. Ayan. So, nandito siya. Ayan, generator. Tapos, nandito yung isang remote site. So, ito, mapansin nyo. Ayan, kung mapapansin, ayan siya. So, napakatibay niyan. So, lahat yan, nakatag na yan. So, mamaya, bubunutin na lang natin kapag break time na. Tapos, tatanggalin natin, ibababa natin, tapos ibabacuum natin. Kung nyo mapapansin, kung nyo naririnig, iba yung tunog ng fan, parang naka-maintenance mode siya. Tingnan mo naman yung alikabok.
Ayan, dahil naka-remote site yan. So, sobrang dumi. Kasi open na open yan. Lalo na minsan pag umaandar yung genset, mainit. So, kapag burn out, so medyo naiinitan to. So, mayroon din kasi tayo ditong isang NVR na exclusive dun sa isang kwarto, ay dalawang kwarto sa building na to. So, ayan. So, yan yung mga yan, nakabilan yung mga yan. May CCTV, may data, may voice. Ayan, tatanggalin na lang natin mamaya. Ayan. So, nandito yung isang D-mark natin ng converge natin. So, dito nanggagaling. Ayan yung fiber niya. So, nakadiretso yan dun sa pinaka-main na server room natin. Okay, so ayan. So, let's go. Babalik ako mamaya kapag break time na. Tatanggalin natin ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya mini-maintenance. Okay, let's go. So, bababa tayo. Hintayin lang natin na mag alas 12 para pwede nating patayin kasi walang operation kapag alas 12 na kasi break time nga. So, doon natin siya tatanggalin. Okay, so balik muna tayo doon sa main server room para i-ready lang yung mga gamit natin para pwede nating patayin na mamaya pagdating ng alas 12. Okay, let's go! Ayan mga kapitbahay, nandito tayo sa isa. So ito yung media con natin. So ayan, naka-UPS yan. Tapos ito yung actual switch natin. Ayan, medyo nakakapagod umakyat eh. Ayan. So yan, nakatag na lahat yan. May nakatagging na lahat ng wire na yan. Tatanggalin natin lahat yan. Tapos ibababa natin tong dlink na to. Kasi yan, may exhaust fan po yan. So ganyan po yung forma niyan. Tanggalin natin, papatayin muna natin. Tapos yun, babalik natin ulit mamaya kapag na-vacuum na natin. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman nito. Okay, let's go. Papatayin muna natin. Turn off UPS. Ayan, so patay sila lahat. <laughs> Bubunutin natin isa-isa. Okay, so ayan, tanggal na siya. Ganun lang kadali. Tapos ibababa natin siya. Okay, so ayan, punta tayo sa baba. Mga kapitbahay, ito yung actual switch. Tingnan nyo naman, no? Ganyan kadumi. 6 months na walang maintenance. Tingnan mo naman yung fan. Ayan, so ayan, maliit lang to. 24 port na dlink na, ano bang model nito? Ayan, DGS 24 port. So managed switch po to mga kapitbahay. Ayan, managed switch po yan. Okay, so let's go. Iti-tear down natin. Titingnan natin sa loob. Okay.
Ayan mga kapitbahay, yan yung itsura ng 6 months na hindi na maintenance. Diba? Sobrang dumi. Okay, so ito, ibabacuum natin ngayon gamit yon. So let's go. Sobrang dumi, grabe. Ganito lang pala yung pagbukas niyan. Itutulak mo lang yung dito, nakaganyan. Itutulak mo lang siya na pag ganun para mabuksan mo. Okay, so let's go. Ayan mga kapitbahay, yan yung tapos na i-vacuum mo. Sobrang linis. Alright! Nalinis na yan. Pwede na ulit ibalik. So ibabalik natin, lalagyan natin sa taas. Let's go. Ayan na mga kapitbahay, nakakabit na, medyo madilim lang. Okay, so ayan, gumagana na rin yung Mediacon. Gumagana na rin lahat. Ayan, tingnan mo. Sobrang ano dito, labas na labas. So ayan, malinis na siya ulit. So tatagal ulit yan ng mga 6 months to 1 year. Ayan, okay. So malinis na siya ulit. Let's go. So lilipat tayo dun sa kabilang remote cabinet natin sa kabilang building malapit sa generator. Let's go. Tayo sa genset. What's up pala dyan sa chip? Ano natin? Uy, mag-hi ka naman sa vlog ko. You know.
Naka-vlog ka pala eh.
Yan, ito. Yan, yeah, what's up? Yan yung ano natin, malupit na electrician.
Mananuntok.
Pag gusto nyo magpa-sideline, magpagawa, yan. Kontakin lang nyo yan, yan, oh.
091
Message down below. <laughs> Yun.
0942 561 5727.
<laughs> So, yeah, yan ang mga ipapatay natin yan. Isang switch na yan, bababa natin yan. Let's go! Mga tropa ano to eh. Ayan mga kapitbahay, ito naman yan. Ito yung isa nating switch. Tingnan mo naman gaano kadumi. Ayan, so ito naman, dlink, ito yung model niya. Ayan. So 28 port managed switch. Ayan. Medyo malaki ito kasi may SFP siya, SFP port. So, ayan. May alternate to na SFP. Pwede mo siyang mas mataas na ano. Okay, so bubuksan natin. Let's go. Sobrang dumi din ito. Tingnan mo yung fan niya, oh. Okay, so 28 port. Medyo malaking switch to kasi may SFP. So ayan mga kapitbahay, ito yung 3 months lang, hindi na maintenance. Ayan. 3 months lang yan. So let's go, babacuum natin. Let's go. Ayan, malinis na ulit. So kakabit na ulit natin siya. Alright. Linis na oh. Let's go. Ayan.
Diyan ako natutulog.
Ayan mga kapitbahay, so back to normal na siya ulit. Ayan. Tatagal ulit siya ng mga 6 months to 1 year. Ayan. Alright. So let's go. Titingnan natin sa loob kung balik na lahat. Alright. So shoutout ka muna dyan. Uy! Yo, what's up? <laughs> Alright.
Ayan mga kapitbahay, nandito tayo sa main server room. Ayan. So yung last nating maintenance, ito. Itong temporary Linux file server natin. So ito, nag-act to as a recording ng PABX voice calls natin. Lahat ng mga tawag dito nare-record, tsaka ibang mga importanteng or mga temporary files ng mga users dito rin nakasave, tapos nagbabackup dito sa malalaki nating NAS. Okay? So ito yung maintenance natin kasi open yan. Pero actually malinis pa naman talaga. Yan. Pero i-maintenance na rin natin. Actually kahit hindi pa ata to, pero kaya pa. So i-maintenance pa rin natin kasi syempre kailangan, importante to. File server to eh. Okay, so Linux to mga kapitbahay, pakita ko sa inyo. Ayan mga kapitbahay, so naka-Linux po yan. So i-shutdown natin ngayon. Okay, i-shutdown natin. So paano mag-shutdown ng Linux? Madali lang, type mo lang power off. Ayan. So shutdown natin siya ngayon. I-advise ko muna yung mga users na mag-save muna sila ng mga files nila kasi i-shutdown muna natin yung file server. Okay, let's go. Babalikan ko kayo kapag nalinis na natin. So yun na lang naman yung isang basic na lang din to. So i-shutdown mo lang muna syempre. Tapos ayan, i-shutdown, tapos i-vacuum natin, tapos ibabalik ulit natin to normal. Okay? So let's go. Shutdown ko. I-advise ko lang user. Ito na yung last nating maintenance for today. So ganun lang. Okay? Let's go. Ayun mga kapitbahay, done for today's PMS naman tayo na ano. Okay, so ayan mga kapitbahay, yan yung sekreto lang para tumagal yung isang device, no? Kung mayroon kayong mga switch or mga device na automatic na nasa labas or nasa open area na walang aircon, na hindi sarado, na alam nyo na may alikabok, automatic mga kapitbahay, kapag ganun, automatic alikabok, yung fan nun or yung loob nun, madumi talaga. Kaya dapat mini-maintenance nyo every 3 months or 5 months. Depende po yun sa schedule nyo kasi iwasan lang talaga natin na magkaroon ng alikabok. Kasi yung alikabok kapag tumatagal dun sa board or sa PCB ng isang device, nagkakaroon ng ground something yun, parang magkakaroon ng problema. Kaya ayun, kaya dapat ang sekreto doon para tumagal yung isang device nyo, kailangan i-maintenance nyo palagi. Yan ang sekreto. Okay? So maraming salamat. Sana may natutunan kayo or nag-enjoy kayo sa panonood dito sa channel natin. So kung nag-enjoy ka, don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Okay? So stay tuned sa mga susunod nating vlog. Marami pa akong i-share sa inyo. Okay? So maraming salamat. God bless. Peace and let's go!